Binanggit po natin last week ah, na panahon pa po ni Secretary Mark Villar dyan po sa may D P W H, meron na pong inilatag ang Department of Public Works and Highways na komprehensibong strategy para ayusin po ang daloy ng uh, trapiko sa Metro Manila, lalong-lalo na po dyan sa EDSA. Sa katunayan, tinalakay po ni kasalukuyang Secretary ng D P W H Manuel Bonoan ang ilan po sa mga nakaraang, ang ilan po na proyekto doon sa nakaraang Bagong Pilipinas Town Hall Meeting on Traffic Concerns noong Abril, di ba? Kasama sa highlights ng D P W H Congestion Plan ay mga expansion at upgrading po ng mga transport infrastructure, gaya po ng mga bagong kalsada, tulay, at maintenance po ng mga existing facilities natin. Nakapokus din po ang programa sa expansion sa mga national road network sa pamamagitan po ng mga pagdadagdag po ng mga bypass, diversion road, expressway, flyover, interchange, at pati mga underpass. So kasama po rito itong labing walong kilometro ng Metro Manila Skyway Stage three. Nabukas na po ito mula sa Buendia hanggang dyan po sa Balintawak. Binuksan na po yan sa motorista. Matagal na pong tumatakbo yan. Ang bahagi naman po mula sa Tomas Claudio hanggang Polytechnic University, ano, P U P Santa Mesa section, ay kasalukuyan naman pong tinatapos po nila. Sa kabuang twenty-eight ramps na ilalagay po sa Skyway Stage three, twenty-two na po ang tapos na dyan, ano? Mga exit, uh, entry and exit po. Tatlo po ang ongoing na ginagawa at tatlo naman po ang nasa planning stage. Ang isa pang magbabawas po ng bihikulo sa EDSA ay ang seven point seven kilometer na N L E X S L E X Connector Road. O, ito po ay isang elevated expressway sa ibabaw po ng uh, riles po ng P N R mula Caloocan hanggang Plaza Dilao, Manila. Ito po ay ninety-five percent kompleto na at may tatlong interchange na inilagay po dyan sa may C three at uh, Fifth Avenue, Caloocan, isa sa Espanya at isa po sa may Magsaysay Boulevard. Target po na tapusin ito ngayong taon at uh, idudugtong po yan sa may uh, Metro Manila Skyway Stage three. Magdudugtong po yan sa may Santa Mesa, Manila. Kasama rin po sa programa ang thirty-two kilometer na Southeast Metro Manila Expressway. Actually, ito po yung C six Expressway mula Bicutan hanggang Batasan. Tapos na po yung Bicutan hanggang dito po sa may Pasig area, sa may Barkadahan. At inaayos naman po ang mga right-of-way issue sa natitirang bahagi po hanggang dyan po sa may Batasan, Quezon City. Meron din pong C five Southlink Expressway mula po dyan sa may R one uh, Caloocan hanggang dito po sa may S L E X C five. Bukas na po yung S L E X uh, Merville, ano, na bahagi, ano, yung tumawid po yan sa may S L E X galing po. At yung C five to Merville section, yung patawid naman po, tapos na po yan. At kasalukuyang ginagawa po ang uh, gitnang bahagi para maidugtong po yan dito sa may uh, Cavitex. Isa ring malaking proyekto para po makabawas ng mga sasakyan na dumadaan po sa EDSA ay ito pong Laguna Lake Road Network Project, ano, L L R N. Ay umuusad na po ito. Ang uh, fifty-one kilometer na road network na po ito ay itatayo po yan sa baybayin po ng Laguna Lake mula po sa Calamba hanggang dito sa may Bicutan. Idudugtong po nila yan sa may C six para po sa mga lumalaking bilang ng motorista na nanggagaling po sa south of Metro Manila. ninety-seven percent tapos na po ang detailed engineering plan ng Laguna Lakeshore Road Network Phase one. Minamadali rin po ng D P W H ang mga tulay na tatawid po sa Pasig River at Manggahan Floodway. Dahil po ang Metro Manila ay nahati po ng mga ilog, ano, nagiging choke point tuloy yung mga tawiran. Ito po yung mga tulay ng mga sasakyan kung kayo po ay uh, tatawid mula po sa south papuntang north and vice versa. So ang solusyon po nila dito ay dagdagan po ang bilang po ng mga tulay para po hindi, siya, hindi tayo nagsisiksikan doon sa mga major na tulay po natin. May tatlong tulay na po ang natapos at ginagamit na po ng ating mga motorista. Tatlo po, ah, ito po sila. Yung Binondo Intramuros Bridge, di ba? Yung Korting Basket. Yung isa naman po ay yung B G C Ortigas Center Link Road, o mas kilala po natin ngayon yan bilang Kalayaan Bridge. At ang Estrella Pantaleon Bridge. Ayan, mga alternative bridges po yan para hindi mo magsiksikan dito sa ano bang mga nagsisiksikan po, no? Guadalupe, uh, yung uh, Mandaluyong Bridge po, nagsisiksikan po yan. Ito, may alternative po tayo. May karagdagang tatlong tulay ang nakaplanong umpisahan, umpisahan ngayong twenty twenty-four o sa early part po ng twenty twenty-five.
Isa po dyan yung North-South Harbor Bridge. Ah, dyan po sa may uh, malapit siyempre harbor, eh, malapit po sa pier po natin, sa North and South Pier po natin. At isa rin po sa pagitan po ng Palanca at Villegas. Ah, yan po itatayo po nila. At dito naman po sa bandang East, ano, yung East-West Bank Bridge number two, itatayo po nila para tumawid po ng Manggahan Floodway. Ang isa pang babawas po ng sasakyan sa EDSA ay ang thirty-two kilometer Bataan-Cavite Interlink Bridge across Manila Bay. Ba, paano ito makakabawas? Eh kasi po, kung yung mga kababayan po natin na tatawid po ng Metro Manila para makarating sa kabilang banda, no? Halimbawa Central Luzon, pupunta po ng Calabarzon. Siyempre tatawid po kayo dito sa Metro Manila, malamang sa EDSA po kayo dadaan. Ganon din po, vice versa, di ba? So, hindi na kailangan dumaan po sa Metro Manila at sa EDSA ang mga motorista kung buo na po itong thirty-two kilometer na Bataan Cavite Interlink Bridge. Patawid po yan ng Manila Bay mismo, rekta po, makakarating na po kayo sa Bataan o sa Cavite. At ninety-seven percent tapos na po ang detailed engineering po yan at mukhang inaayos na po ang pondo para po sa pagtatayo niya. Maganda po rito, mayroon pong landing yan sa may Corregidor Island. So mas madali, mukhang mas madali na pong mamasyal sa Corregidor kaysa ngayon. Kasama po sa EDSA Decongestion Strategy, yung pagkukum- pagkukumpuni po ng mga flyover at mga tulay dito sa Metro Manila. Ano, hindi lang po ayusin yan, kundi baka uh, lakihan po ang kapasidad. Uh, ginagawa na po itong Kamuning Flyover, di ba? At yung Magallanes Flyover. Isusunod naman po yung Guadalupe Bridge at ang Lambingan Bridge. Alam niyo po ba dito sa Guadalupe Bridge, umaabot po ng three hundred sixty-five thousand na motorista ang dumadaan po dyan araw-araw. Ganun katindi. Eh? At dyan naman po sa Lambingan Bridge ay thirty thousand two hundred fifty ang dumadaan po dyan araw-araw ayon po sa pagbibilang ng M M D A. Marami pa pong ibang proyekto, ano? Pero kung gusto niyo malaman ang mga detalye po at iba pang mga proyekto, i-google na lang po ninyo. Ito, EDSA Decongestion Plan, at lalabas po ang mga proyekto po niyan.